Eksaktong alas 7 ng umaga nang buksan itong Pinaglabanan Elementary School dito sa lungsod ng San Juan para nga dito sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ayon dito kay Vito Mingote, principal ng Pinaglabanan Elementary School, na inaasahang nasa 10,000 mga botante ang dadagsa dito sa Pinaglabanan Elementary School para gawin ang kanilang karapatang bumoto. Para sa mga taga San Juan na nakatira sa Barangay Isabelita, Barangay St. Joseph at Barangay Tibagan, dito sa Pinaglabanan Elementary School ang kanilang polling precinct. Mayroong 27 cluster precinct dito sa Pinaglabanan Elementary School na inaasahang boboto nga ang nasa 10,000 mga botante. Ang mga nakatatanda, PWD at buntis ay mula alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon, habang iba namang mga botante hanggang alas 3 ng hapon batay na rin sa umiiral na batas. Ang mga nakatatanda, PWD at buntis ay may designated polling precinct kung saan nasa ground floor lamang upang hindi sila mahirapan. Sa ngayon ay bawat polling precinct naman ay boboto ang 400 hanggang 500 botante. Sa ngayon nakikita natin unti-unti nang dumarating itong mga taga San Juan na nakatatanda at PWD dito sa Pinaglabanan Elementary School. Kanina nga ay naabutan nating nagdasal ang mga guro kasama itong si Principal Mengote dito sa Pinaglabanan Elementary School. Ang kanilang dasal, mapayapang halalan at magkaroon ng wisdom ang mga botante para makapili ng tamang taong iluluklok sa pwesto sa kanilang mga barangay. Sa ngayon, nandito na rin ang mga volunteer mula sa PPCRV. Kasama mo mula dito sa RMN Manila para sa 2023 Bantay Balota BSK Coverage, Radyoman Rea Mamogay. TatakRMN.
Maraming salamat.